Ay mga pare ko, ite-test drive natin ang ating Mavee M365 na binili sa atin ni Sir Carlo. Actually, napakadami ng pinamili, dalawang V8 at saka isang M365. Ayan. So, ito siya is kickstart. Hindi siya basta-basta tatakbo. Ayan. So, try na natin. Padjak konti.
Meron itong 36 volts and 7.5 AH na lithium battery with 300 watts na motor. Naka-disc brake na, may headlight, taillight at saka brake light.
Napakalakas ng kagat ng kanyang brake dahil naka-disc brake na rin ito mga pare koy. And napaka-portable na ito dahil pwedeng pwede lang i-fold. Ayan. So dual purpose siya dahil kakagat dito sa clip niya yung pinaka horn na bell. Ayan. So ganun lang ka-lightweight and malakas ang ating Mavee M365. Thank you, Sir Carl. Ayan, thank you, Sir Carl. Ayan mga pare ko, pauwi na si Sir Carl gamit ang ating vBike Ouxi V8. Ayan. Ingat, Sir Carl, ha.
Thank you, thank you.
Ayan, ha.
Diretso na ako ah.
Okay po, sige po, diretso na Sir Carl. Ayan. Ayun, oh. <laughs> So ang ating vBike Ouxi V8 ay merong 48 volts, 15 AH na lithium battery at 1,000 watts na motor. Ayan. So kung gusto niyo yan mga pare ko, PM na sa VinToys.
Dito lang yan sa Bangkal, Davao City, delivery buong Pilipinas at sa ibang bansa.